So what's up mga karayda? For today's content ay magpapalit tayo ng gulong kasi pudpud na. At ito ang ipapalit natin. Ayan, try natin ang performance nito. Good day mga karayda. Ang content natin for today ay magpapalit tayo ng gulong. Kasi medyo pudpud na siya. Ayan, pansin nyo naman, di ba? So, matagal-tagal ding hindi naka-vlog kasi meron akong inaasikaso mga karayda. Napabayaan na natin ang account natin ito. So anyway, isasabay natin ang sa harap para isahan na lang ang gastos.
So doon lang ako naghanap sa Shopee mga karayda. At uh, aantayin lang natin ng baka one week or more.
One week later.
At ito na po mga karayda, at last dumating na rin ang ating hinihintay-hintay. Ayan. Pina-unbox ko po sa kapatid ko. Ayan. So ipa-fast forward natin parang madali, parang hindi kayo ma-boring. So let's go! By the way mga karayda, so ang brand pala ng gulong natin is ano ba to? Ah, Mototrick mga karayda. So standard size lang siya. Sinabay ko na lang yung sa harap para isahan na lang ang gastos. At ito palang alaga ko mga karayda. Ayan. Ayan, same brand, Mototrick pa, pa rin. At saka super affordable ang presyo nito mga karayda. Hindi kayo magsisisi. Kaya baklasin na natin to para ma-install na natin. Let's go!
A few moments later.
Done na mga karayda. Ako, ako lang ang nagbaklas kasi wala kasi akong tiwala sa ibang mekaniko. <laughs> Hehehe. Hindi ko nilalahat ha, pero meron kasing ibang mekaniko na barungbado. Porkit hindi sa kanila, hindi na nila inaayos ang paggawa. Nagagasgasan yung ibang parte ng motor. Kaya kung kaya kong gawin, ako lang talaga ang gagawa. But this time, wala kasi akong proper tools, kaya ipapagawa ko na lang to. Maghahanap na lang tayo ng trusted at maayos gumawa mga karayda.
One day later.
At ayan mga karayda, salpak na natin. Yan ang looks niya. Ayan. So worth it naman ang gulong na to. Um, ang issue lang nito is medyo nagwawabol pa siya mga karayda. Pero sabi ng tatay ko, natural lang, lang daw siya kasi malalaki pa yung spike. So katagalan daw, um, babalik rin yung dati niyang performance mga karayda. Kaya itatry lang natin siya. So sa kanyang looks, wala po akong masabi, napakaangas niya mga karayda. In standard size, at ito po yung um, pang trail namin mga karayda. Ayan, mga oversize na gulong. Ayan. So medyo mamahalin din ang gamit nating gulong dito mga karayda kasi pang trail talaga siya. Ito po ang pinagtre-trail namin. Ayan. Actually kagagaling lang din ito sa trail mga karayda. Ayan. Kita nyo naman, <laughs> napakadumi. Ayan. So kung purpose nyo pang trail, ito po ang ma-advise ko po na brand mga karayda. Ayan. Ang F M P. So hanggang dito na lang. Bye-bye!